2 araw na hindi binitiwan ni Richard Santa Ana ang kamay ng misis na si Pearl Helen. Ayaw niya kasing bumitaw ito sa kritikal na lagay. Sa pagitan ng pintig ng heart rate monitor ay naglalaro kaya ang kaba at galit sa dibdib ng mister. Lumilitaw kaya ang isang karumal-dumal na pangyayari. Ang 2 anyos nilang anak na si Denzel ay sumisigaw sa takot. May dalawang lalaki kasing humihila sa kanyang ina papasok ng banyo nila sa bahay sa Selina Place Subdivision sa Santa Rosa City, Laguna. Ilang saglit lang, napalitan ang sigaw ni Denzel ng kinakapos na hininga. At hindi na niya nakita ang kasunod na nangyari sa ina. Hinubaran ito ng dalawang lalaki. Biglang kumalas ang kamay ni Pearl Helen na hawak-hawak ni Richard. Napadilat ang lalaki mula sa malalim na pag-iisip. Naroon na ang mga doktor at sila pala ang humila sa kamay ng asawang comatose para bitiwan na niya ito. Wala na raw pag-asang mabuhay ang misis sa tatlong butas sa bungo na likha ng mga pukpok ng martilyo. Hindi na siya sa ICU magpupuyat, kundi sa lamay ng kanyang mag-ina. Ayon kay Police Superintendent Reynaldo Maclang, hepe ng Santa Rosa City PNP, may dalawang ahente ng isang telecom company na dumating sa bahay ng mag-ina noong Marso 2, 2016. At ang isa ay nakilalang si David de la Cruz. Na-text ni Pearl Helen sa kapatid na si James Bond ang ID ni de la Cruz bago sila napatay. Lumutang ang lalaki sa picture at nagpakilalang si Christopher Oliveros. Kinuha raw ang mukha niya sa internet at ginamit ng isa sa mga suspect bilang David de la Cruz. Kahit may CCTV na batayan sa dalawang salarin, hindi malinaw kung sino sila. Pero sa investigasyon ng mga tauhan ng Scene of the Crime Operatives ng Philippine National Police, may mga tanong na umusbong. Bakit kwarto lang ng ginang ang hinalughog at pinili lang ang mga ninakaw na gamit? Bakit walang nagulong gamit sa bahay kung may struggle na naganap sa mga kawatan laban sa mag-ina? Lalo pat malakas ang indikasyon na ginahasa si Pearl Helen. Habang nagpapatuloy ang investigasyon ng mga pulis ay itinuring ding suspect ang mister na si Richard. Ang mag-inang biktima ng martilyo ay naghihintay ngayon ng pukpok ng martilyo ng hukom para ipako sa kulungan ang mga kriminal.
This podcast.ph presentation is supported by Martin Andanar's Homecast Studio and audio.ph.